Bigla lumamig po ang panahon mga FarmVin. Isasako na po natin itong ating ano po, palay. Yan oh, nagkulimlim po oh. Nakulog na po doon sa ano, norte po. Dito naman sa silangan ay maulap. Yan. Ay baka po umulan mga FarmVin. Maigi po tari ay naka 3 oras na po siguro. Mag-alas 2 na po ngayon ay. Ay okay na po ito. Malutong na po. Iimpisin po natin mga FarmVin. Delikadong ulanin. Tuyo na po. Katapos lang po natin mamuti ng sili. Yan po una kuha natin. Pandagdag po. Ito po ay yung Patriot. Ito pong makinis po. Yung isa ay Apollo. Yung ganito po. Medyo kulubot. Dalawang variety po ito. Apollo at Patriot. Nagtisting po ako dyan ng hukay po sa ating kamutihan. Yan, may nakuha po tayo. Eh. Panlaga po. Tinitikman na po ng mabait. Huhukayan po natin. Yan oh. May mga ugat po mga FarmVin. Yan, nalabas na po ang ano, laman. Hukayan natin. Yan. Ah, jackpot po oh. Laki oh. Kamote. Oh. Salamat po sa blessing. May panlaga po tayo.
Mahanap po tayo. Mahukay pa. Ay, kinakain po ng mabait mga kapambin, no? Yan, oh. Kinakain po ng mabait. Eh, sayang. So, kaya natin ng yun. Mayroong ano ah. Ayan, napunit na nga. Iya. Lagotok na eh. Oh. Nasa ilalim maigi pa lang ano ito. Laman po. Maambok ang lupa. Ah, ay laman po oh. Ah, laki po. Oh. Yeah, yan oh. Kamuti. Ah, salamat po. Basta may tanim po mga FarmVin, may aanihin tayo. May hukayin po. May nagtunog ah. Ano kaya yun? Ayun, kamuti nga. Oh. Yan, daming luyang dilaw po oh. Tanglad po. Kumuha po tayo ng kahoy mga FarmVin. Pantusok po natin. Kapag kaitak po ay ano, nasusugatan maigi, nababaak po. Eh, sayang po, hahati. Ito hindi masyado. Pagkahoy. Panlaga po. Meron. Yun. Sa ilalim. Nasa gilid po ay. Ay, kinakain ng mabait po. Oh, yan oh. Yan. Wala na. Sayang oh. Naunahan tayo oh.
Laki sana eh. Panlaga. Nasa gilid lang po. Mga panlaga po. Dito muna. Putol. Laki po. Naputol. Laki po. Oh. Meron pa. Laki. Dami na po. Laki oh. Sayang po. Nakain ng mabait. Yan oh. Wala na. Naunahan tayo. Sayang.
Nagugutom din ay. Yun. Meron na rin. Lumaganap ay. Ayun. Ay, putol. Ay, sayang. Yeah. Putol. May panlaga na po tayo. Oh. Yeah. Saglit lang ay. Oh. May maliliit, may malalaki. Ayos na. Diyan pa po, madami dyan siguro. Bilog po. Ang dami po nating ano, oh. Binhi, yan oh. Ililipat po natin doon sa kabila para po hindi maubos ang ating kamote. Hindi malipol. Doon sa may talungan po. Ay, maliit pa. Yung malaki yun.
Ang laki oh. Nasa gilid lang. Ay, naipit ng bato. Ara po, ayos na po ito mga FarmVin. Oh. May panlaga na po tayo. Yan, oh. Saglit lang po eh. Ang dami na. Dito pala ang po yan. Yan oh. Sa gilid dito. Yan. Malawak pa yan oh. Yan po oh. Sa harapan ng dampa. Yan. Sa isang araw naman po. Ayos na ito. Tumisting lang nga po tayo. Ayan. Saglit lang po ay oh. Salamat po sa blessing. Tayo po'y mahakot pa ng palay ay dalawang hakot po. Tayo po'y magpapagiling, magpapakain pa po tayo ng mga alaga. Ayos na po ito. May nakuha naman tayo. Yan. Mauwi naman po tayo. Medyo paga po oh. Pagkakis po kanina nung ano, putakti po. Nalubat po yung ating GoPro. Kaya itong cellphone po ang ating gamit mga FarmVin. Ayos na po yan. Ano. Sa harap ng dampa. Ito po yung ating palay mga FarmVin. Hahakutin po muna natin. Dalawang balik po.
Daming buyan, oh. Kamote. Yeah. Ah, mauwi na po tayo mga FarmVin. Yeah. Madulas. Papakain naman po ng mga alaga. Hapon na naman po. Yan, ang bilis po na maghapon mga FarmVin. Eh, hindi naman po umulan. Maganda po ang panahon. Hugas po tayo ng kamay. Pagdating po nila tatay po tayo mga pain ng ano, time po. Mga Miyerkules po mga FarmVin. Sa hapon. Sana po hindi na po umulan maigi para hindi po lumaki ang ating ilog. Kaya bye po mga FarmVin. Bukas na po ulit tayo. Ma-deliver po pala tayo ng mga gulay mamaya.